Hello mga day, samahan niyo ako. Umaga ito, anday, pero hindi ko alam day kung anong araw na yan day. Kasi lagi naman akong nag-aaraw-araw nag-video day. Nakalimutan ko na yung iba day. Tuwing umaga mga inday, bago ako lalabas ng bahay o bago ko ihatid si Bunso, ay kailangan ko talaga mag-ayos mga inday. Kasi dito ko natutunan sa Japan na ang pag-aayos pala ay isang manner sa kanila. Basta day hindi nyo maintindihan day kung hindi kayo nagtatagal dito. Marami kasing mga manner nila dito na nung una mahirap siyang intindihin. Pero pag nagtagal na kayo dito sa Japan nakatira, ay totoo pala.
Tapos na tayo nagkuning-kuning sa ating kunining. Tear tear na may cool effect dahil masyado talagang majinit sa labas day. Una nga to lang atong kuto day. Pikit ang mata para di mga buta. <laughs> Charot. Ayawa gyud kay na akong katawa oy. <laughs> Gakirig-kirig na day. <laughs> Nalagyan ko kasi ng marami yung mata ko kaya medyo mahapdi-hapdi. Daming kaartehan ng mga babae, no? Ganon talaga, day. Lalo na pag nandito ka, day. Ah, maghaharap ka doon sa eskwelahan, day, na mukha kang galing, galing sa higaan, day. It's a big no, no, no. Manner biya sa kanila ang, ang pag-aayos ay. Hindi yung pag-iinarte na parang sinampal ka ng make-up. Hindi, yung simple lang ba? Ganun.
Fast forward mga inday ay nagda-drive na ako papunta doon sa school at grabe yung mukha natin dyan day. Akala mo talaga maganda day, ang kinis-kinis pero walang kinis dyan day. Uy, sa cellphone ko lang yan day. Bali binago ko lang yung settings ng aking camera day pero hindi talaga ako gumamit ng filter day. Pagka-uwi ko nga pala day, galing doon sa school na hinatid ko si Bunso ay inuna ko na itong mga labahan day. Bali bago ako umalis day, nagsalang na ako. And then pagka-uwi ko mga inday ay tapos na yon. Tapos tinanggal ko na yung una kong salang tapos naglagay na po na naman ako ulit. Pagkatapos ko dyan sa labahin day, hindi pa pala tapos, nagsalang muna ako. Lumabas ako doon sa veranda at araw-araw ko talagang binibigyan ng tubig ang aking mga tanim day kasi kawawa naman, uy, kung kayo daw baliktad bi, na hindi kayo binigyan ng tubig, di ba mauhaw-uhaw talaga day? Ang mga tinanim ko lang mga inday is mga talbos lang naman ng yung mga summer ano lang ba na halos ay hindi makikita dito sa supermarket pag nagtingin-tingin tayo. Di ba may mga ganun? Yan lang naman tinanim ko dahil tinanim. Pagkatapos doon mga inday ay nako, kinarate ko rin tong nasa lababo day. Dahil wala nang ibang gagawa dyan, day. Ako lang naman nandito ngayon sa bahay. Sino pang ine-expect mo? Di ako lang talaga, no? Pagkatapos kong karatihin dyan, day, habang hindi pa pala ako tapos, day, nag-iisip na pala ako day kung anong susunod kong gawin, day, no? So, fast forward tayo mga inday. Alas tres ng hapon na yun mga inday. Para yung power ko, day ba, ay makulang-kulang na, day. Kunti-kunti na lang, day ba?
Kaya ang nangyari dyan, day, ay magkape-kape tayo, day. At itong tinapay na bili ko sa Lupia, one ninety-eight lang siya. Marami-rami na, pang isang taon na rin ito mga day. And then si Bunso ay nagkalat. Pero okay lang yan, day, kasi pang mental growth naman yung mga ginagawa niya. Naglaro siya ng Lego. And then, after ko magkape mga day, medyo nagpower-power warpi na ako dyan, day. Ay nagluto na ako ng hapunan. Ang kain namin dito sa hapunan, day, is alas sais. So habang nagluluto, day, ayaw ko ng maraming kalat sa kusina. Hindi naman sa pag-iinarte, day, ganyan talaga ako rin. Ano magagawa ko, day? Hindi ba, day? Pagkatapos, day, ay ito niluto ko ang aking pusit. Ito ay sa amin lang ng asawa ko. Kasi yung mga anak ko hindi naman nakain ito. Tapos habang wala yung asawa ko, sa ilang araw na siyang hindi nauwi, hindi ko alam kung nasaan siya. Ay ganito yung style ng kain ko ngayon. Pag uuwi siya, ay sa kanya yung tira. Eh. Pag hindi siya uwi, ay kainin ko yung kinabukasan. Oy, alangan naman. Pagkatapos, day, ay gusto ko dito sa pusit ay yung kanin natin ay lagyan natin ng sauce. Kung sa Bisaya pa, day ba, ay magbahog tayo, day. Hindi ko alam sa magbahog sa ano ha, sa Tagalog. So ganyan yung style ng kain ko, day. Pag ako lang mag-isa. Pag nandyan yung mga anak ko, ay hindi naman sa pag-iinarte, ay hindi rin ako ginagawa yan. Tapos with sabaw, day.